Isang mapagpalang araw po muli sa lahat. Malugod ko pong binabati ang mga tagapakinig. Bago ko po umpisahan ang kwento ay nais kong magpakilala. Ako po si Ben, thirty-seven years old, isang mangingisda, tubong Bataan. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwentong katatakutan. Isang gabi ng February nang ako'y pumalaot, mga dakong alas diyes ng gabi. Dahil ang mga oras na yon ay maraming isda sa parteng kanluran. Kaunti lang ang gustong mangisda ng ganong oras, sapagkat sa banta ng kadiliman. Ngunit sa kagipitan ay napilitan akong mangisda at sa kagustuhan ko ring bumawi, sapagkat ilang araw akong hindi nakapalaot dahil ako'y nagkasakit. Nung umpisa ay tila matumal ang huli dahil siguro sa malapit pa lamang ako, kaya mas pinili ko pang magpakalayo-layo at doon ay medyo gumaganda ang huli. Kasama ko sa aking pangingisda ang aking kapitbahay. Itago na lang natin sa pangalang Junior. Tuwang-tuwa si Junior dahil dumadami na ang huli namin. At ayon pa sa kanya, madali lang daw mapupuno ang aming banyera. At nagmungkahi pa ito na kung mapupuno daw ay bumaba muna kami patungong pangpang upang ibaba ang mga huli at manghuli muli. Bagay naman na aking sinang-ayunan. Habang lumalalim ang gabi ay di namin napansin na tila lumalayo na pala kami. Ngunit ang kapalit naman nito ay maraming huli. Nang mapuno ang banyera ay pinili na naming bumalik. Ngunit tila nagkamali kami. Huli na nang malaman kong medyo napalayo na kami. Wala na akong matanaw na ilaw mula sa malayo. Pero kahit na ganoon ay pinilit pa rin naming magpatuloy. Hanggang sa may naengkwentro kaming hindi maganda. Sa di kalayuan ay may natanaw kaming barko. Hindi naman ito ganon kalakihan, ngunit tila nababalot ito ng hiwaga. Dahil kabisado ko ang ruta ng mga barko at malimit lamang na may dumaang barko doon. Isa pa ay di naman ganon kalaliman ng dagat sa pwesto namin. Kaya paanong nagkaroon ng barko doon? At ang pinagtataka ko ay papalapit ito sa amin. Agad naman natakot si Junior. Ngunit ang sabi ko ay kumalma lamang siya. Nang makalapit ito sa amin ay hindi naman kami nito sinaktan or binangga. Huminto ito sa aming tabi. At gaya ng iba, inobserbahan namin ang barko. Mukhang sinauna na ang barkong ito. Idagdag mo pa ang naglulumot nitong mga bahagi. At ang barko na to ay tila pinapaandar lang ng hangin sapagkat meron itong mga layag. Mga twenty minutes ang inabot ng aming pagmamatyag hanggang sa nagdesisyon kami ni Junior na umalis na lamang at umuwi at magbaka sakali na makita namin ang daan pa uwi. Nang akmang iikot ko na ang bangka ay biglang may tumawag sa amin. Paglingon namin ay nagulat kami sa aming nakita. May isang babae sa barko at sumisenyas ito na umakyat daw kami sa barko at tinuturo niya ang hagdanan sa gilid. Sumisenyas pa ito na umakyat daw kami at meron itong pinakitang isang box. At nang pinakita niya ang laman nito ay nagulat kami sapagkat ang laman nito ay ginto at alahas. Tila naman nauto itong si Junior At nagwika ito na akyatin na daw namin ang barko sapagkat ang babaeng nasa taas ay maganda rin. Ngunit ako'y duda. Ang sabi ko kay Junior ay huwag magpadalos-dalos sapagkat baka magkaroon tayo ng malaking problema. Ngunit nagpumilit pa rin ito. Ang sabi ko na lamang sa kanya ay kung aakyat siya ay magdala siya ng itak at hihintayin ko siya sa ibaba. Agad naman itong pumayag at agad ko rin siyang inilapit sa barko at nang sa ganon ay makaakyat ito. Nang makaakyat si Junior ay umabot ng sampung minuto ay hindi pa rin to bumababa. Hanggang sa narinig ko na lamang na humiyaw ito at maya-maya pa ay tumalon mula sa barko. Agad ko naman siyang sinalubong at iniahon sa dagat at nagwika ito. Ang sabi niya ay bilisan na namin at umalis na kami sa lugar na yon dahil ang mga tao raw sa barko ay hindi tao, kundi mga taong patay na, ngunit gumagalaw pa rin. Agad kong pinaandar ang bangka paalis. At habang pinapaandar ko ang bangka ay nakita ko nanginginig si Junior sa takot. Gimbal na gimbal siya sa kanyang mga nakita. Kaya naman ang wika ko sa kanya ay magpatuloy siya sa kanyang pagkikwento. Ayon sa kanya, noong una daw ay magaganda pa ang mga tao at gwapo sa taas ng barko. Ngunit nung tinanong niya ang tungkol sa kayamanan ay nag-iba daw ang mga itsura nito. Animo mga taong naaagnas ang laman at di daw nagsasalita ang mga ito, bagkus ay umuungol na lamang daw. Kaya daw siya inabot ng sampung minuto sa taas ay dahil hinawakan siya ng babae at tila malakas daw ito. May isang bagay daw na pilit pinapakain sa kanya, ngunit ayaw niya raw kainin. Sa galit daw ni Junior ay inilabas niya ang itak at itinarak sa babae. At doon ay nagkaroon siya ng oras upang makatakas. At ayon kay Junior ay wag na lang daw ako maglaot tuwing gabi sapagkat delikado daw. At sa palagay ni Junior ay babalikan daw ako ng barko upang ipaghiganti ang kanilang kasamahan. Agad kumalat ang kwento sa aming lugar at binansagan itong barko ng patay sa amin. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa pagbasa ng aking kwento. At mag-iingat po tayo palagi.